Magandang araw! Welcome back sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng wikang Filipino, ang pang-ukol. Ano nga ba ang pang-ukol? Ang pang-ukol ay bahagi ng pananalita na ginagamit upang magpakita ng relasyon ng isang salita sa ibang bahagi ng pangungusap. Sa Ingles, ito ay tinatawag na preposition. Halimbawa, ang mga salitang sa, ng, para sa, at kay ay mga pang-ukol. Himayin pa natin ito. Ang pang-ukol ay maaaring uriin sa iba't ibang klase base sa kanilang gamit at estruktura. Narito ang ilang pangunahing kategorya. Una, pang-ukol na panlunan. Ito ay nagsasaad ng lugar o direksyon. Halimbawa, sa, patungo sa, mula sa. Ikalawa, pang-ukol na pamaraan. Ito ay nagsasaad ng paraan ng kilos. Halimbawa, ayon sa, batay sa. Ikatlo, pang-ukol na panganorin. Ito ay nagsasaad ng layunin o dahilan. Halimbawa, para sa, dahil sa. Tingnan natin ang ilang halimbawa sa mga pangungusap. Bumili ako ng mansanas sa tindahan. Nagbigay ako ng regalo para sa kaarawan niya. Nagpunta ako kay Juan kahapon. Pansinin kung paano nagbibigay linaw ang pang-ukol sa mga pangungusap sa pamamagitan ng pagpapakita ng relasyon ng mga salita.
Ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang gamit ng pang-ukol. Sa Filipino, ang pang-ukol ay ginagamit upang magpakita ng lugar o direksyon. Halimbawa, sa ilalim ng mesa, patungo sa paaralan. Ginagamit din ang pang-ukol upang magpakita ng paraan o batayan. Halimbawa, ayon sa batas, batay sa karanasan. At ikatlo, ang pang-ukol ay ginagamit din upang magpakita ng layunin o dahilan. Halimbawa, para sa kalikasan, dahil sa ulan. Sa kabuuan, ang pang-ukol ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng karagdagang impormasyon at relasyon sa mga salita sa pangungusap. Ang pang-unawa sa kanilang mga uri at gamit ay makatutulong sa iyo na mas mapahusay ang iyong paggamit ng wika at mas epektibong pakikipagkomunikasyon. Iyan ang ating aralin tungkol sa pang-ukol. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para sa marami pang educational content. Paalam!